Pang reels. Worse, worse. Oh. Worse, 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 worse.
Hindi sukal. Hindi asukal. Sige pala, ulit. Asukal. Boom, boom, boom. Basket. Kanina nagpasok sa unang sago.
Boys.
Naka-video.
Ano yun, pang
Pwede kami na rin ng tao kayo.
Ay, siyempre naman.
Taga three tayo, boys.
Kaya mo na rin talaga.
Taga three tayo, boys. Kumaon daw eh.
Tuloy na.
Kumaon daw.
Ikaw ba? Dapat ba kung kinain?
Wala daw hugas-hugas.
Ano ka pa yan, malapit ka pa, ma-food poisoning ka tayo. Pag yung pagkain, hinugasan niya, pag kainin. Hindi mo na tayo hindi.
Ano, boss? Good shot? Ay, good shot ah. Ay, ito mo kainin na ako.
Ano kaya?
Tang ina niya, yung ulo ko pala, oh. Ang ginasukat-sukat din to si Budget ka, Birds.
Bakit?
Oh, dos!
Budget nga! Giban na ko man yung uno. Hindi nga tinamaan, dos nga tinamaan.
Si Bibi na pala yung nag-ano ng mga sikat dyan.
Paano, Birds?
Wala naman yun si ano.
Paano to?
Kita ko na siya daw nag-ano.
Pinaalis man daw ni, ano, pinaalis man daw ni Kap yun. Kaya nagadruga daw doon.
Saan?
Ano yan, Birds?
Ha?
Ano yan?
Paano yung tutok mo eh?
Baka pati manok niya, overdose.
Overdose talaga. Puta, ganun na yung mga galaw nun. Tulala.
Yung tres sila nakaraan. Puta ko.
Kunin ko daw itong
Sa walo ko ito, isa lang panalo. Hindi mo na ano yun? Yung puro nila.
Kapag ganun record, pwede mo nang withdrawin yun.
Tuloy-tuloy pa din.
Tapos talo ka lang ng tatlo, masakit na eh, di ba?
First fight nila panalo.
Tapos yung anim, ay pito.
Straight yung pito.
Straight hanggang tatlo, withdraw na yun niya, masamang pangitain niya.
Straight ka tatlo, wala na yan. Kila Bibi naman, una panalo. Yung pa straight na sa tatlo ah.
Puro din.
Yun na rin yung time na yun.
Yung sa first Nara?
Yung January boards, no?
25?
17.
Hindi, may tabla rin sila kap.
Iba rin yun.
Kaya nga, Yung giyan natin na manok.
Boards yun, nung linggo lang yun.
Sabado yata yun.
Hindi, nung linggo. Apat ay limang manok di laban dito.
Kung ano-ano naman ang gamot nila pa yun, no?
Tira na ay!
Ay, kinapay ko na. Kaya ko
Kung malakas man yung ano, kahit hindi na
Yung January, ay, 18 ba yun? Oh, 17 nga. 18, 17 pa ngayon.
Aw!
Bakit hindi tinitignan nila pag mga time ng last bucket?
Siguro, saan ko ba? Siguro na lang.
Pag last bucket, makikita mo naman kung pwede mo idiretso yung manok o hindi, di ba?
Oo.
Kita mo na yun sa galaw.
Ano ba yun?
Ano yung boards? Ano yung boards? Pakita mo dito na naman ako. Grabe ka kuha.
Tipid sa mayaman.
Hindi palibrehan ka na nga.
Kaya ito, wala na kayong panglaban?
Ubos na.
Maglaban na naman sila sa ano mamaya.
Yung huling manok namin dyan, dalawa, nilaban namin yung Kurando. Yung isa talo, yung isa tabla.
Dalawang manok pala yun. Yung mga kasama mo yun, may kasamang mataba, sila pa rin. Diyan pa rin sila?
Diyan pa rin.
Kailan na mag-ano? Production.
Wait lang, mga birds. Kaya mag-count na.
Naayos na yung dipo. Handa mo na yung ano mo. Yung ano na lang inaayos dyan, yung dipo. Yung doon sa baba. Yung pa nilalagyan ng gulong yung pula mo.
Yung tayo gulong ano nun, differential yun.
Ay, diferensya.
Hirap mo kami magkapag-isa.
Hindi ka nag-order kay Marudo.
Doon nga, makita ko nga siya.
Diferential bracket namin.
Buo yun, yung housing yun. Hindi yung loob, yung labas. Housing niya. Wala dyan Ha?
Sa GP. Sa GP. Orderin na nila, Puerto.
Hindi, sa CBPP kami nag-ano.
Hindi ka nag-try sa GP?
Wala.
Kasi yung diyan sa amin sa loob, yung mga water truck namin, diyan kami nag-order.
O, try ko nga pala.
Sa GP. Tapos order nila sa Puerto.
Kasi sabi sa CBPP, Manila pa ito, wala sila sa Puerto.
Kaya kumbaga sa tawag sila sa Puerto, tapos ano ba, tawag yung taga Puerto sa Manila. Diyan mo pa rin kukunin sa kanila. Sa GP pa rin.
Pero sabi sa CBPP, pamasahehan mo pa daw yun. Barko.
Kaya package deal yun kung
Hindi sa CBPP ba?
Ay, sa CBPP. Mamroblema ka pa niyan. Kung ilan yung binta niya, eh, yung bayaran mo eh. Hindi kaya ikaw pamamasahe, kaya nga nagbili.
Thank you.
Buti sana kung doon
Pangatlong panalo. Unang panalo.
Pamasahehan mo pa daw?
Mag-add na lang yan sila ng presyo, di ba? Kung ikaw pamamasahe. Try mo sa GP. Kasi dyan may mga problema naman, mga bulok na rin yung mga water tank na dyan.
Oo.
Kaya ilang beses ako naka-order dyan sa ano, CBPP. Ay, CBPP, sa GP.
Ang kaso mo sa GP, grabe kamahal, no? Dungol din yan, yung kalbo na yung pangalan nila dyan.
Bata.
Kalbo?
Ay, nakakausap ko lang dyan yung ano, yung mababa na ano yung buhok.
Oo. Yung taga ano yun? Maputi?
Ilang beses ako naka-order dyan sa kanya, yung piyesa ni Junel. Puro niya na, ano. Basta dito na lang hinihintay dyan. Pag maayos yung papel ng dito, labas yun yan.
Pero parang ano ba yun si Danao? Ano si Danao si Maylin, ano? Hindi pa nakapunta sila, ano?
Permit yun, hindi ko lang alam. Permit. Taon-taon nag-ano ng permit niya dito. Baka
Napanood mo yun yung ano, Danao?
Ayun, sa Burilao.
Oh, sa Burilao ba yun?
Burilao yun.
Sino yung kalaban niya doon?
Sa Pulsar.
Ano mo naman, ha? Malaki pusta namin dyan.
Ay, ito pala, Bert. Kapag ako sa
5M yung pusta namin yan, 5M. 3.4 million.
Ano kasi Patrick Antonio?
24M.
Patrick Antonio.
Yan nga yung pangalan ko dyan sa manok ko, eh, 24M.
Siguro yung lahat ah. At yung pagkain ah.
Hindi man lahat ng kay Patrick Antonio yung 10, 24 na yan. Hindi niya man manok yung ito.
Grabe na rin sa kayo. Puta.
24M. Isang bitaw lang ah.
Hindi niya manok yung ito.
Ha?
Hindi niya manok yun.
Anong isa?
Di ba pala may-ari nun? Nung Rina yan?
Oo. Oo.
Siya lang, kumbaga siya lang nag ano nun, tawag dito. Siya lang na ano ba?
Pamalo-malo.
Kumbaga siya lang nag ano siguro pa. Ako muna. Sa kaibigan niya man yun na ano, manok, hindi sa kanya. Siyempre siya yung nagbitaw. Yun lang yung ano doon.
Bis.
Siya lang yung kilala eh. Siyempre siya yung kilala. Siya talaga yung ano doon.
Ito boss, yung boss namin, boss, 24M boss.
Grabe na rin puta yun.
Hindi yun sa kanya manok. Tagan yun eh. Da?
Ulbul pa.
Minsan mag-slasher ngayon, solo champion.
Sino?
Ano, sino yun? Hindi man din.
Pinoy?
Oo, hindi lang din.
Ano dati mga slasher ngayon? Anong nag-champion dyan? Ano?
Solo niya ko ito.
Grabing premyo yun.
11 million. Solo niya. Pinangbigyan niya daw yun yung ano? Yung dalawang 9, ay yung 9 iniyak, pati yung nakashop.
Pinartihan niya.
Binigyan niya daw yun.
Ano yung handler niya sigurado isang sasakyan.
Ay, kung 11 million, isang million sa kanya, ano doon? Ay, hindi lang. 10 15% ba yan, handler nun? Ah, 1 point, 1 point, ano, 1.5. 10%, ano lang, isang milyon eh.
Sa panalo niya pa lang doon, puta.
Mababay sa kanya 2 milyon doon, sa ano niya?